Alamin naman natin ang presyo ng mga bilihin, partikular na sa Malabon Market. Hatid sa atin ni Bien Manalo, live. Rise and Shine, Bien.
Yes, Dayan, marami sa mga mamimili ang maagang namalengke dito sa Malabon Central Market. Iyan ay para maiwasan daw ang siksikan. Ayon naman doon sa ilang tindera na nakausap namin kanina, ay bumaba raw ang presyo ng ilang gulay, partikular ang mga gulay na nagmula pa sa Baguio. Alas kwatro pa lang ng umaga, nagtungo na sa Malabon Central Market si Nanay Cristina para mamili ng kanilang ipanghahanda sa okasyon. Maagang namili si Nanay Cristina para makaiwas sa dagsa ng mga mamimili. Gayunman, tinitiyak ni Nanay Cristina na fresh ang mga produktong kanyang nabibili.
Diyan sa ganyang mga nakabalot-balot, para kami makatipid, ma-budget namin pera namin. Sa mga ganito na lang, may, medyo mura-mura kasi, tsaka kontrol namin paggamit.
Ang presyo ng kamatis, mabibili sa one hundred twenty pesos per kilo. Ang sayote, pechay bagyo at kalabasa, mabibili sa sixty pesos per kilo. Ang repolyo, nasa fifty pesos per kilo. Mabibili naman sa eighty pesos per kilo ang patatas at carrots. Ang talong na nasa one hundred pesos per kilo. Ang ampalaya nasa one hundred twenty pesos per kilo. Ang sibuyas nasa one hundred forty pesos per kilo. Ang presyo ng itlog naglalaro sa five pesos hanggang eight pesos ang isa depende sa laki. Ang manok naglalaro sa one hundred sixty-five pesos per kilo. Ang bangus nasa one hundred sixty pesos per kilo. Ang presyo ng galunggong nasa one hundred fifty pesos per kilo. Ang tilapia nasa one hundred forty pesos per kilo. Ang dalagang bukid nasa two hundred pesos per kilo. Ang pampano nasa four hundred twenty pesos per kilo. Ang presyo ng baka mabibili naman sa four hundred forty pesos per kilo. Ang presyo naman ng baboy nagre-range sa two hundred eighty hanggang three hundred eighty pesos per kilo. Payo naman ng mga nagtitinda sa mga mamimili.
Tinitingnan din nila yung uri ng paninda. Tinitingnan din po nila.
Dayan, batay sa record ng Department of Agriculture, nasa mahigit one hundred sixty tonelada ng highland vegetables ang naibenta na ng kagawaran. Iyan ay sa pamamagitan naman ng market linkage programs ng ahensya na inaasahang makatutulong ng malaki sa pagpapalago ng kita ng mga magsasaka mula sa Mountain Province, Ifugao at Benguet. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.